At ito naman yung isa pa ring puno. Ito yung na-harvest ko nung nakaraan. Ito puno na to. Kaya hindi pa siya ganun karaming bunga. Pero may mga bunga pa rin siya na malalaki. Ito, ang laki. Oh. Ito. <laughs> Di pa nakakatuwa. Ang laki niya, oh. Dalawa sila. Ito ang laki. Ang laki talaga. Kahit ito, oh. Ayan. Ay, naku, pumutok na. Kunin na natin yan. Pakita nyo to. Ang laki din, oh. Lahat sila ang lalaki, eh. Punta tayo dun sa isang puno pa. Ito yung pinakamatandang kalamansi namin. Nakikita nyo rin, meron din siya mga maliliit pa. Meron din siya mga katamtaman. May mga pwede nang anihin. Oh, medyo may malalaki. Ayan. Pero meron ito. Ito yan, ang dami niyang bunga, oh. Ito pa. Pwede na anihin to pero hinihintay namin mag-yellow siya. Ayan, oh. Ang dami nitong bunga. <laughs> Ayan, oh, maliliit pa yung iba, oh. Hanggang sa taas meron. Diba?